Nagsasagawa na ngayon ng malalimang imbestigasyon ng pinagsanib na puwersa ng Bureau of Customs at PDEA matapos madiskubre sa pamamagitan ng Airport Custom X-ray ang 58.9 kilo na umano'y hinihinalang shabu at dineklarang spare parts. Ito ang kinumpirma ni Atty. Lourdes Mangaoang, Chief ng Custom X-ray Division, na dumating ang parcel sa Pair Cargo Warehouse sa Pasay City at idineklarang spare parts mula Guinea, Africa. Dahil nga sa kaduda-dudang bagahe na nakita ng NAIA Custom X-ray Operatives, nagsagawa sila ng physical examination sa pangunguna ng Custom Examiner kung saan lumantad ang 58.9 kilos ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 400,724,000 pesos. Sinabi ni Atty. Mangaoang na ang naturang shipment ay nakakonsign sa isang Fajardo sa may Quezon City na ngayon ay iniimbestiga na ng PDEA na posibleng maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 at Republic Act 10863 o paglabag sa Customs Modernization Act. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.